Hello guys, good morning! Nandito na tayo sa ating peaceful na lugar. Panoorin niyo ako, ipapasyal ko kayo sa rancho ng mga kabakahan. Daming baka. Daming baka. May, may border dito. Ayan, ayan yung mga baka. Ayan, may border dito para hindi sila makapasok sa lupain namin. Kasi nangmiminsala ng mga tanim. Yes, paano to? Suong! Ayan, suong. Ayan. Ayan sila, oh. Dami ng kabakahan. May kasama rin palang kabayo. Ayan sila, oh. Ayan kaya sa kita niyo dyan. Ayan. Maganda ang araw ngayon eh. Gawa ng kalikasan. May tag-ulan sa gabi. Tag-init sa araw. Ayan sila, oh. Dami. Mahangin dito, masarap. Buyag. Ay, baka rin pala kasi itim. Kala ko kalabaw. Ayan oh. Kala ko kalabaw. Baka rin pala. Ayan ako na itim. Ito ang maraming puti. Ayan. Kumakain sila ng mga damo. Ayan, nakatingin pa yung isa. Oh. Tingnan mo. Hello. Hello, cow. Ang dami, oh. Nasa taas, ang dami, oh. Ayan sila, oh. Ang dami, oh. Ito, marami din dito. Sa kabilang side. Ayan.
Ang yaman ng may-ari niyan. Hindi akin yan ah. Kapitbahay lang namin. Yan. Yan, si Baka. Yan. Tama, pinakamarami sa taas. Ayan. Yan. Doon ta tingnan sa taas, oh. Ang dami nila, oh. Ang dami, oh. Uy! Nauna ka pa sa akin. Niregla rin pala yung mga kalabaw. Nireregla rin pala sila. Sino yung isang kalabaw? May ano? May dugo sa puwit. Kaloka. Thank you, bye. Guys, salamat mga friendship ko, mga, mga ano ko, subscriber ko. Paki-subscribe na lang sa aking channel. Paki-click na notification bells. Bye-bye. Thank you.